Magandang hapon po, mga kaparmer. Ngayon po, eh, magta-transfer tayo ng manok doon sa kabilang area. Kasi po medyo malalaki na sila. Kailangan na po silang i-free range para po, ano, mabawas-bawasan yung sisiw na alaga ko dito. Punta na po tayo. Ilagay ko na po sa sako yung mga manok. Pero hindi naman po sila masasaktan dahil, ano, may butas naman po yung sako. Makakahinga sila. At saka malapit lang naman po. Lalakarin ko lang. Nandito po yung mga manok sa loob. Yan po. May butas naman po yung sako. Hindi sila masusupukit. Yan, tahimik na tahimik po yung mga manok. Mabuti po, ilang araw nang hindi umuulan. Kaya tuyo na po itong daanan namin. Manok. Hindi, aramay alaga diman. Dito po yung mga naka-free range ko. Nag-aabang na po sila ng pagkain. Ito po, pansamantala, ikukulong ko pa po ng mga dalawang araw para po ma-orient sila dito sa lugar. Kasi po kung pakakawalan ko lahat, baka po ano, kung saan-saan lang sila makarating. Mas maigi po yung ano, masanay muna sila. Yan.
Ayan. Yan po sila. Bali, 11 po ito. 2, 4, 6, 8. Kasi po, mahirap mag ano. Mga hayop po, kailangan din nilang ano, masanay muna sa isang lugar dahil pagka pakawalan sila kagad, maiilap po sila. Lilipat sa kabilang bakod. Yan po, kain kayo ng mais. Yan. Yan po, halo-halo sila. Mayroong manok, mayroong pabo, mayroong pato. Dito po, mayroon na po akong naglilimlim na pabo. Yun po, tumalon. Saka po dito, may naglilimlim din po na manok. Pabo po. 10 yung itlog ng pabo. Dito naman, 13. Kailangan po bawasan dahil hindi rin nila mapipisa lahat yan. Dito mayroon din po. Nag-start na po yung breeding season nila. Kasi po nung talagang kasagsagan ng tag-ulan, hindi sila nangingitlog.
Dito po, mayroon na rin pong nangingitlog na manok. Yan po. Dito, mayroon din pong nangingitlog na manok. Ito po, manok din to. Dito po, pabo. Nag-start na po silang magpag-itlog. Nakakatuwa po. Dahil ano, yan. Ay, mayroong isa sa labas. Mahirap po itong ano. Lagi silang nakakalabas sa bakod. Kailangan po pag lumabas, kunin kaagad. Dahil kasi po, pag napasama po sa ibang mga manok yan, hindi na po siya babalik. Ito po, tinaniman ko po rito ng mga saging. Mahirap po dito, nakakalabas siya, pero hindi nakakabalik sa loob.
Mahirap po talaga mag-alaga ng manok. Tiyaga-tiyaga lang po. Minsan po, pati po yung mga pabo lumilipad sa labas. Kasi mababa lang po itong bakod ko. 5 feet lang. Kamali ako. Dapat sana malaki na lang kinuha ko. Ito po, dalawa silang nasa labas. Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Hindi ko pa rin po naipapapasok yung manok na nakalabas. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Happy farming. Bye-bye.